Dito kami sa bilihan ng This is a apple donut. How much is the apple donut? Can I have two, please? Daddy, what do you want?
Wala na silang mix? Dati may mix sila eh.
No, I think they don't have mix anymore.
No, we just have all sugar or
The plain one. What do you want? The sugar? With the sugar?
Yeah.
Okay, we're taking two.
Mommy. We got a candy apple?
Yeah.
Yeah. The apple, the candy apple, thank you.
No, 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 no.
What? Can I see? Mommy. Mommy.
That one.
Mommy.
Ah.
Excuse me. Can we have the pecan as well?
Daddy, you buying all that stuff?
Isulay na lang yung ito isa. So we are only taking only one.
Okay, we're only one donut.
Oh, yeah. That's it.
Thank you.
Wait, can I have a candy apple then?
It's so sweet.
What? What do you want?
The candy apple.
You can have a lollipop.
Okay, get one, please.
Go get.
Look at that.
Go get it.
Okay.
Go get it na. Mami.
Ayan, mamimitas na tayo ng mansanas. Babaunin ng mga anak ko. Ba't ang pangit? Ang pangit ng ilalim. Late na kasi kami pumunta. Ay, ano ba yan? Nahulog. Mitas tayo ng mansanas. Baunin ng mga makukulit kong anak. Meron lang kami 30 minutes para mamitas. Biro mo yon, 30 minutes lang. Samantala, inaabot kami ng 2 oras dati. Ang hirap pagka may trabaho, no?
Ang pangit ng mansanas nila ngayon. Palibasa kasi napagpilian na. Ang dami nahuhulog, oh. Maliit-liit lang kasi babaunin nila. Ayaw kasi nila masyadong malalaking mansanas. Gusto lang nila maliliit. Hanap tayo ng iba. Ayan, oh. Hanap pa tayo ng ibang mansanas. Ito yung pumpkin nila, oh. Grilled ng pumpkin.
<laughs> Hindi mo naman pala pinindot kanina.
Ba, ewan ko naman sa'yo
Ay, pinasa mo sa akin. Akala ko naka-record ka nung kanina eh.
Tapos tayo mansanas. Ito yung sweet.
Masarap ba yan? Mas masarap sa mansanas ni Eva?
Pasaway ka? Kailangan natin punuin ito. Ilang minuto na lang.
Mamili ka naman. Meron ka pang 27 minutes. Oh, matagal pa yun.
Okay, tara. Let's go.
Pati yung maliit.
Kasi ito yung gusto ng mga bata.
Makopa yan eh. Tignan mo yung shape.
Makopa ba yan?
Oo.
Pasaway. Tingnan mo mga anak ko. Pumunta rito para lang umupo. Kumain ng candy.
Aba, sawa na kasing mamitas yan. Kahit ako eh. Ikaw lang naman makulit eh.
Dito tayo.
Ayoko, dito ako. <laughs>
I'm daddy now. Look, I'm sitting like daddy.
Pili tayo ng maganda-ganda naman.
Tayo na lang ate naiwan dito eh, no? Kami na lang naiwan dito mag-anak eh.
Bilisan mo na, wag ka na magdaldal-daldal. Mamitas ka na.
Ito masarap to.
Oo, edi pitasin mo na. Mapupuno na yung bag mo, oh.
Naano na rin ako, nabubusog na rin ako.
In 5 minutes, kaya mo nang punuin yan eh.
Kulit ng lamok.
Tara na, punuin mo na yan. Mag-ano naman tayo.
Sawa na rin sila sa magpa-apple picking.
Garage sale.
Hmm?
Maningin tayo doon.
Saan?
Diyan sa garage sale.
Balik tayo sa garage sale. Okay. Napupunuin ko lang to saglit.
Doon lang sa ano, sa sentro. Doon lang naman marami. <clears throat>
Saglit lang. Kaya masyadong nagmamadali.
Eh, pasara na rin kasi yun. Anong oras na?
Nagliligpit na nga sila. Sandali, mabigat. Lapag ko muna. Ayaw na nila mag-aakwan, mamitas.
Ba't mo ginawang bola ng soccer yan?
<laughs> Oy, ba't mo ginawang soccer yung kwan, mansanas? Hoy! Ayaw tumayo ng aking plastic. Ayan. Para mapamitas tayo ng maayos. At kinakagat ako ng lamok. Ano ba yung lahat na napupuntahan ko ikagat ng lamok?
Hindi ka kasi naliligo.
Hoy! Kaliligo ko lang. Sorry ka.
Kaya kayo nahahabol ng lamok.
Hoy, excuse me, ah. Maliliit ang kinukuha eh na. Tamang-tama lang kasi panglagay sa baon ng mga bata.
Na!
Hindi pa! Sisiksikin ko yan. Kakasya pa dyan yung 20. 20 peraso. <laughs> Ang kulit eh, no? Grabe talaga! Kate!
Eh na, magsasara na sila. Sige ka, dito tayo matutulog kapag nasaran tayo.
Hindi pa! Ay, okay lang naman. Maraming, maraming mansanas na kakainin.
Matulog ka dito mag-isa mo.
<laughs> Ay, wag kayong pasaway.
Yan na, oh, pinapaalis na tayo.
Excuse me. Meron pa tayong 20 minutes.
Natumba na yung apple mo.
<gasps> Yes! Mahina ang kalaban. Hindi niyo ako tinutulungan. Tingnan mo mga anak ko, no? Ayaw ko tulungan mamitas. Nakaupo lang sila. Palibasa nagsawa na sila sa kapipitas. Every year ba naman kasi? <laughs> Since na pinanganak namin sila. Every year nandito kami. Ayaw ka, saglit lang. Aray, ang dami lamok.
Ano, lumabas na daw tayo.
Wait, I'm
Kamaingay dyan.
Overtime ka na daw, overtime na. Gusto na rin daw nilang umuwi.
Kamaingay.
Hindi mo na mapapagkasya yan, oy.
Namimitas ang tao.
Sasayangin mo lang.
Ayan, tapos na.
Kita mo, hindi na kasya.
Kasya yan.
Oo. My goodness.
Siksikin mo. Tara na.
Tara na, nilalamok na rin ako.
Oo, nilalamok na ako. Ayan! Ang kukulit nila, no? Ako na nga gumastos.
Let's go.
Ako pa yung magbibitbit. Ako pa yung mamitas.
JM, bye-bye.
Pero sila kakain.
Kala mo lang yun.
Ayan, dami ko. Ay, nakuha ko. Wala. Nagkandahulog-hulog ng aking sayang yan.
Yeah, it is. You got hands, not me.
Okay. Let's go home.
Already.
Let's go home. Let's go home. Hindi na ako kumuha ng Macintosh. Panay gala lang at saka yung isa.
How are you not done yet?
Yung
Gala ka kasi ng gala.
gala kasi ako ng gala. Ano ba yung isa? Yung parang pansya. Anong style ng... Ang dami kasi yung style ng mansanas ano. Yung sweet isa. Kunti lang kinuha ko yung sa sweet. Para makas binaba ng mga anak ko igala.
Want one? Want a bite?
No, thank you. Tingnan mo naman yan, oh. Kain. Sige, kain. Ayan, okay na.
Mega love shout out sa aking Team Tiramisu, sa aming founder na si Boy Peralta. Mega love shout out sa Team Pangat.
Pangit ka rin.
Yeah.
Ay! Tumigil kayo, Team Pangat! Si Bronilo Magnaye.
Ate.
Ayan, ang aming sa LBM, si Lynn Italy.
Stop.
Mega love shout out. At ang aming Team Ana at Viva Mascarados Team. Ayan, mega love shout out po sa ating lahat yan. At ang dami, ay, kinagat ka ng lamok. Can you pick it up, please?
Ew.
Ayan, bye-bye! Hanggang sa susunod na aking vlog. Babush!